Hello. Magandang umaga po. Dahil po sa pagbabahagi ko ng orasyon, tayo po ay may natulungan at sinadya po ako dito upang siya ay magpasalamat. So, intro muna po tayo, mga kapatid. Sa aking channel, orasyon, nagbabahagi ng mga orasyon ang channel na ito. Kaya sa mga nag-aaral ng karunungang lihim o nag-aaral manggamot, ay makakakuha po kayo ng karunungan dito sa aking channel. Pero bago ang lahat, nawa ay nasa mabuti po kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Shout out po sa lahat ng solid followers ko dito at subscriber at member at sa non-subscriber, shout out po sa inyo. So yun nga kahapon, may nagpasalamat sa atin dahil sa siya ay sumubaybay sa ating channel sa ibinahagi kong orasyon. So ginagamit niya po ang orasyon ko na ibinahagi noon. Nung siya po ay nagumpisa, bago siya nagumpisa, ganito po ang kanyang paa. Eh, malala na. Yan po ay pulang-pula at siya ay pabalik-balik sa doktor. So yun nga, pinuntahan ako kahapon at siya po ay nagsadya sa akin upang magpasalamat. Ayun, nagpicture kami at bumili po siya sa akin ng mga libreta. Isang Bato Omo, Tres Picoroma at libreta na Metatron, yung libreta. So para mayroon po siyang magamit pangontra sa mga tiradang espiritual. So ngayon, ayan po, siya po ay naparito pang magpasalamat.
Ayan.
Kami po ay nagpicture at yun nga, kumuha siya ng libreta at ito po ang kanyang
Galing na yung paa. <laughs> Siya ito. Ayan.
sitwasyon ngayon. Wala po yung sugat niya dahil sa ginamit niya yung orasyon na aking binahagi noon.
Hello.
Ginagamit niya yan kada umaga at hapon. Ang paggamit daw niya sa experience niya sa 8M na aking binahagi noon ay una din nagdadasal siya ng Ama Namin at sumasampalataya at binabanggit niya ng 3 beses po ang orasyong ito. Yan, 8M po yan. At iniihi po sa kanyang dibdib at sa kanyang inumin bago matulog at pagkagising ginagawa niya po hanggang sa siya po ay gumaling. Opo. At yun, maraming natulungan na rin po ang 8M na yan. Kaya kung kayo po ay may karamdamang espiritual at hindi po kayo nakakatagpo ng albularyo, ay ganito po ang gawin nyo.
Tulad ng ginawa no, ni Sir, <clears throat> ito po kanyang Facebook, Sir Jap Espinosa Mangahas. Napatunayan niya po ang orasyon na yan na may bisa talaga. Dahil yan eh, si Bro Jap ay pabalik-balik po sa doktor. Naubos na lang po ang pera niya sa pa-doktor, pero hindi po gumagaling. Hindi ko naman ina-under ang mga doktor kasi talaga naman pag may karamdaman dapat doktor po. Pero hindi po gumagaling dahil may sakit siyang spiritual, isa pong uri ng kulam. So ginawa niya, dahil napanood niya ako dito sa aking YouTube, in-apply niya yung 8M na yan sa kanyang sarili. Yun nga, at ngayon ay gumaling na at nakakalakad. Dahil nung may sakit siya, hindi siya nakakalakad. At laging masakit daw ang katawan at pinagbukol-bukol talaga ang kanyang katawan. So ngayon, Sir Jap, tuloy-tuloy lang at alam ko naman na balak mo rin maging isang albularyo. Walang imposible sa pangarap. Basta gawin lang ang <clears throat> sinabi ko na mag 49 days muna na debosyon sa Tres Pico Roma o kahit anong meron kayo ay 49 days, tapos punta ko po dito uli sa aking bahay upang maturuan na naman kita sa susunod na step para sa debosyon naman sa pagiging albularyo at makuha mo ang mga orasyon sa pagiging albularyo. May bakod, pondo, poder, balabal. Yan. Kailangan nyo yun po para sa inyong kaligtasan sa oras na kayo po ay manggamot. So, God bless. Thank you for watching.